Dahil araw nga ng sahod ko ngayon sa asawa ko, ay niyaya ko ang biyanan kong lalaki para maggrocery kami. Wala na rin kasi kung bigas, alam nyo naman, rice is life. Andito na nga kami sa tindahan at ayan nga sila Usman. Naku, sa laruan talaga ang diretsyo nila. Ayan palang bata na yan ay pamangkin ni Adil. Kaya nga yung araw na ito ay tatlo silang anak ko. Pero yan din talaga ang plano ko na ibili nga sila ng laruan. Kasi nga matagal na rin yung last na binili ko sila ng laruan. Kaya tuwang tuwa nga sila. Pati nga yung pamangkin ni Adil ay may dalayan na pera na 100 rupees. At bibili nga daw siya ng laruan. Ang sabi ko naman ay ibulsa niya na lang yung pera niya at ako na magbabayad. At si Mariam nga bukod sa laruan niya ay nagpapabili nitong notebook na ito. Ibinili ko na nga nang may masulatan siya kaysa naman yung padirang sinusulatan niya. Ang presyo pala niyan ay 550 rupees, mga 105 o 110 pesos sa Pinas. Tapos yung isang bola na yan ay sa pamangkin ni Adil, tapos kay Mariam at yung tatlong bola ay kay Usman. At ayan nga si Mariam, bibit-bitin niya na lang daw yung notebook niya na yan, saka yung mga laruan niya. Bumili rin pala ako nitong Max na panglampaso ko sa sahig. Tapos, bumili na rin ako nitong comfort para sa paglalaba ko. At syempre, hindi mawawala ang pangmalakasan na Ariel. Ayan, yung sumunod lang sa malaki ang binili ko. Saka na lang ako bibili ulit pagka naubos na. Kumuha na rin pala ako nitong pang-spray sa lamok kasi nga, taglamig na, hindi na kami gumagamit ng electric fan. At syempre, nido, ayan, dalawang piraso lang ang binili ko kasi ano, madalang na lang naman dumede si Maria Hindi na siya malakas dumede tulad ng dati. Kumuha na rin pala ako nitong dishwashing liquid ng no Max, ayan, panghugas at lato, Tapos, kumuha na rin ako nitong dishwashing na face. Ayan, face talaga, face. <laughs> Nadaanan ko nga rin itong mushroom na nakakan, kaya kumuha na rin ako. Magluluto kasi ako ng pancet ilalagay ko to. Nakita nga ni Mariam itong gatas na to. Nako, sobrang hilig ni Mariam dito. Lagi niya yung iniinom. Siya lang ang tumitibaan niyan. At dahil rice is life nga tayo, ayan, bili tayo ng rice. Ayan. Kumuha muna ako ng dalawa kasi maliit lang naman ang kamay ko. Dalawa lang ang kaya ko. <laughs> Pero apat na piraso ang bibilin ko. Tag 320 rupees nga pala ang bigas na binibili ko. Meron ding mas mura. Tag 100, tag 200, ganyan. Tapos bumili na rin ako nitong panghugas ng plato. Isang piraso lang. At pagkatapos ko nga dyan, ay pumunta na ako rito sa mga bata. ayun nga ang gusto na naman ni Mariam yung egg na yan. Ako nga ay ayoko sana nyan Si Mariam na nakikiusap kahit isa lang daw. Tapos itong sa pamaki naman ni Adil ay parang candy yata yan. Si Usman naman, ay ayan yung parang galo na yan. Ano ba ito ka Usman? gamyan mama o sige sabi ko nakita ko nga tong lace na to kaya ayan kumuha ko ng dalawang piraso sa lahat kasi ng chichirya dito ay lace lang talaga ang kinakain ko ewan ko sarap na sarap ako sa lace dito masarap talaga ang lace dito at ayan nga nahulog pa yung isa kaya ayan dinampot ko nagpunta rin pala ako rito sa section ng mga biscuit ng mga cupcake tinatanong ko nga sa Usman kung gusto nila pero ayaw daw nila kaya ayan, itong right na lang ang bibilin ko. Kamukha rin siya ng Oreo, pero mas mura to sa Oreo. Isang box nga ang bibilin ko. Diyan ako sa ilalim kumukuha kasi pag sa ibabaw, baka mamaya bawas na. Uso kasi rito yung kumukuha sila tingi-tingi. Tapos nakita ko tong bonnet nato sa kulay dilaw. Isinukat ko nga agad kay Mariam kasi malamig na dito yay ayan. Tapos gusto nga daw niya kaya ayan binili ko na rin siya. Tumingin na rin pala ako ng mga pamone. Ayan ganyan mga pamone rito. Makulay. Ayan. Makulay ang buhay pag may ginataang gulay. <laughs> Ayan, ganyan na mga pamuha ni Rito. Tapos nakita ko itong kala. Kala ba tawag dito? Gustong gusto ko talaga to. Tinatanong ko nga kung may black eh, pero wala daw. Tapos sila Usman at si Mariam tuwang tuwa. Nang makita kita ko, ayan nga, sinusundot-sundot pala nila itong ilong ng maniking. nako pati ba naman maniking na nananahimik, hindi pinatawad ni Mariam. At si Mariam nga, sobrang hilig dito sa sweet na to. Tapos ayan, nagaya siyang bumili. Tatlong piraso lang. Ayan, tatlong piraso sabi niya sa nagtitinda. Dami din silang tindang sweets dito. Ayan, ipakita ko sa inyo oh, makukula yan. may pink, may brown and may green, may yellow ayan. sobrang tatamis niyan mga kapanay tapos habang nasa pila yung biyanan kong lalaki kasi siya na lang ang pagbabayarin ko binigay ko lang sa kanya yung pera tapos pumunta na ako rito sa kabilang store ayan nga pumipili ako ng juice para sa mga bata